Gusto mo bang kumita sa Facebook? Dito, pwede ka. Kung naghahanap ka ng extra income dito sa U R Online System, walang pinipili ng estado ng tao, may pinag-aralan ka man o wala. Ang kailangan lang dito, magtitiwala ka at susunod ka sa step by step ng sistema ng U R. Kaya guys, kung aware ka dito sa business na to, mag-comment ka ng how. At huwag mo kalimutan, i-like and i-share itong video ito. Tapos i-follow mo na rin ang page namin para sa ganun, masundan mo ang aming mga video. Kaya guys, kung gusto mong kumita, kung aware ka, yun lang ang gagawin mo. Follow and share, comment a how para masusundan kita at babalikan at mai-share sa iyo yung mga detalye. Gusto mo bang kumita sa Facebook online? Ganito ang gagawin mo. I-like and i-share mo itong video ito. Pagkatapos mag-comment ka ng how sa baba at huwag mo nang kalimutan na i-follow para ma-updated ka sa mga video. Dito sa U R Online System, mayroong sistema na sinusundan. Ang gagawin mo lang, aralin mo lang step by step, sundan mo lang para sa ganon matutunan mo. Ngayon, kung desidido ka, comment ka ng how para ma-assist kita o ma-send ko sa iyo ang mga detalye kung paano magsimula dito sa U R Online System. Guys, alam mo ba guys na pwede mong pagkakitaan yung pag-Facebook mo? Ang una mo lang gagawin, i-like and i-share itong video ito, tapos mag-comment ka ng how para mai-assist kita kung paano.